Oh. Urong me. Up, stop! Oh, masisira. Stop mo.
Hello.
Hello. Hello ka. Dali. Hello ka, dali. Oh, game na. Mag, marunong ka mag-ikot. Ganun mo, ganun. Huwag lang diretso. Oh, hello, me. Hello, me. Tita, anak, tsaka babab.
Hello, Tita. Papa, hello.
Oh, urong mo, urong. Oh, hindi. Urong me. Oh, pindot mo. Apak mo.
Ganyan lang.
Oh, anong gagawin mo?
Dito. Ano? Bubuha ko na ito na.
Oh, ba't mo bubuhat?
Mami, buha ko na.
Ah.
Buha ko na na.
Mm.
Mama.
Kanino daw yan? Kanino daw yan? Kanino yan? Kanino yan brum-brum na yan?
Alis
Miss, miss. Mm. Hiram mo, hiram mo lang na. Oh, hello ka. Oh, Bab, Bab, bili mo ako nito. Ah, mo dali. Pabili ka kay Bab, Bab, ganyan. Dali. Psst, call. Gusto mo ganyan? O, oh, sasabihin mo kay Bab, Bab.
dito.
Bab, Bab, bili mo ako. Um, dali.
Pabili mo ko.
Eh? O, sabihin mo muna sa kanya. Dali. Hello ka muna kay Bab, Bab. Dali. Hello ka muna. Dali na.
Dito, dito, dito.
Eh? Ay, hindi kayo bibili ni Bab, Bab niyan.
Ay, ka.
Ah, ayaw mo.
Oo.
Gusto mo? Ayaw mo naman sabihin kay Bab Bab. Sabihin mo muna kay Bab Bab, dali.
Pupunta ako Jollibee.
Pupunta ka Jollibee?
Oo, doon.
Doon. O, may pera ka. Wala ka namang pera. Saan?
Ilan mo ulit?
Saan pera mo?